Arestado ang tulong parasira makalihis maaktuhan kan mga otoridad na ilegal na nagsisira sa kadagatang sakop kan Sitio Palumbanes, Barangay Tuytoy, Caramoran, Catanduanes. Sigun sa report, nagkondusir ang mga otoridad nin Seaborne Patrol sa lugar kung sa inaabutan na nagagamit nin pigpapangalad na kompresor ang mga ini. Narecover sa mga parasira ang saindang motorized bangka, kompresor asin iba pang fishing paraphernalia. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan mga otoridad ang mga imbweltong persona para sa maninigong disposisyon. Aminado man ang kapulisan na padipisilan ang pagpuho sa siring na iligal na gibo, huli ta dai nakikipagkooperar ang mga residente asin mga barangay official sa lugar.
Na mas lalo po nating paigtingin ang pagbibigay ng impormasyon sa mga gawaing illegal. Ah, pagtulungan po tayo na pangalagaan ang ating karagatan at tulungan niyo po kami kung paano ito mapipigil.